Sa nakaraang kwento natin ay nakapagdesisyon na ang ating bida na kung ano ang kanyang gagawin, na kung magpapakamatay ba siya o ang papatayin niya ang iba, at mayroong lumabas na mga buto sa kanyang harapan. At sa pagpapatuloy ng kwento, at nang makita siya ng dambuhalang leon ay kaagad niya naman itong inatake, at nang malapit na ang kanyang paa sa ating bida ay natusok naman siya ng mga buto na nasa harapan ni Jinsung, sabay sabi niya na parehas na lang niya gagawin ang magpakamatay at ang pumatay, at napatawa na lang siya habang pinagmamasdan niyang natusok ang leon ng mga buto sa kanyang harapan. Pagtapos noon ay itinusok niya naman ang kanyang punyal sa lupa at gumawa ito ng hiwa. At sa kanyang ginawang hiwa ay lumabas dito ang liwanag na pula, at maya-maya pa ay mayroong unti-unting lumalabas mula sa ilalim ng kanyang ginawang hiwa sa lupa. At dito biglang lumabas ang mahiwagang buto at nanggaling ito sa kanyang ideya na tinatawag na self-destructive murderous intent na murder support. Ang I D rank naman nito ay dalawang S at nakatanggap ang ating bida ng kagamitan na magagamit niya sa pagpatay. Hindi siya makakatanggap ng mga bagay na mas mataas pa sa kanyang kasanayan, gayunpaman ay makakatanggap lamang siya ng bagay na angkop sa kanyang kakayahan o mayroon siyang history sa mga bagay, at ang overall combat ability naman nito ay F. Hindi na nagsayang ng oras pa ang ating bida at kaagad niyang ginamit ito sa dambuhalang leon, habang ang leon naman ay hindi niya namalayan ang mahiwagang buto na nasa likod niya na pala, at tinanong siya ng ating bida na kung kaya niya ba siyang patayin, at paulit-ulit niya lamang tinatanong kung kaya niya bang patayin siya. Tuluyan na nga siyang ginapos ng mga buto ng ating bida, at ang tawag naman sa mga butong ito ay Chains of Bone Cobweb, at meron itong Edeya rank na dalawang S at ang overall combat ability naman nito ay A hanggang dalawang S. Ang uri ng buto na ito ay isang barrier na nanggagaling sa hari ng mga multo. Sinabi naman ng dambuhalang leon sa kanya na sa tingin niya ang mga butong ito ay hindi pagmamay-ari ni Jinsung. Kaya nitong malimitahan ang galaw ng lahat ng nabubuhay maliban lang sa gumagamit ng butong ito. Dahil ang gumagamit ng butong ito ay maaari niyang gamitin bilang isang sandata. At ang lahat ng nabubuhay na hindi dalisay ang dugo ay magkakaroon ng pagdoble ng metabolismo. At dito tumagos ang buto sa katawan ng dambuhalang leon dahilan ng pagsigaw ng napakalakas ng dambuhalang leon dahil sa sakit. Habang ang ating bida naman ay nagmamakaawa siya sa halimaw na leon na kung maaari ay patayin niya muna siya bago siya mamatay. Habang nahihirapan ang leon ay tinanong niya naman kung ano ang kanyang pangalan. Tumawa na lamang si Jinsung sabay tanong niya na may mababago ba sa kanyang sitwasyon kung sasabihin niya ang pangalan niya. Napagtanto naman ng dambuhalang leon na komplikado ang sitwasyon ng ating bida dahil sa kanyang kagustuhang mamatay at ang pumatay dahil nawawala na siya sa katinoan niya. Kaya naman nakaisip ng plano ang dambuhalang leon at sinabi niya kay Jinsung na tutulungan niya itong mamatay kapag sasabihin niya ang pangalan niya sa kanya.
Sa isip-isip naman ng dambuhalang leon na kailangan niyang mas idiin ang pag-iisip ng ating bida na mamatay upang sa gayon ay makatakas siya sa sitwasyon na kanyang kinalalagyan. Sinabi naman ni Jinsung ang kanyang pangalan sa dambuhalang leon at bahagya namang nakaangat ang kanyang ulo mula sa pagkakalapat sa lupa at sabay tanong niya na kung ano ang patungkol sa kanyang kaluluwa. Tumawa naman ang ating bida dahil alam niya na nililinlang lang siya ng dambuhalang leon. Hindi naman makapaniwala ang dambuhalang leon dahil nabisto ang kanyang motibo. Ginamit naman ni Jinsung ang kanyang mga buto upang makapaglakad siya, sabay sabi niya na kaya niya nalaman ang plano ng leon dahil iyon ang ginagawa sa kanya ng tiyuhin at tiyahin niya sa kanya palagi noong bata pa siya. Sinabi naman ng dambuhalang leon na hindi niya ito naiintindihan at bigla namang natigilan at napalingon si Jinsung, sabay sabi niya na hindi niya na ito malilinlang pangmuli at minungkahi niya sa leon na subukan niyang hulaan kung ano ang kanyang ibig sabihin. Bigla namang nagpadula si Jinsung gamit ang kanyang mga buto habang ang dambuhalang halimaw naman ay sumisigaw na tinanong ang ating bida na hindi ba dahil gusto nitong mamatay at makapatay. Dagdag niya pa na ibibigay niya kay Jinsung ang pinakadelikadong kalaban kagaya niya. At maya-maya pa ay bigla namang natigilan ang dambuhalang leon sa kanyang nakita. At dito pinatahimik ni Jinsung ang leon at napagdesisyonan niya na papatayin niya na lang ang higanteng leon. Pinagpawisan naman ng malala ang dambuhalang leon at ayon sa kanyang iniisip na tinatanggap niya na ang kanyang kamatayan dito upang malisan niya na ang lugar na ito. Kaya naman napagdesisyonan niya na kailangan niya lamang udyukan si Jinsung upang patayin siya. Tinanong naman siya ni Jinsung habang mayroon siyang hinahawakan na buto na kung alam ba niya ang ginagawa ng kanyang tiyuhin sa kanya. Masayang sinabi niya naman na nakita niya na, sabay pakita niya sa kanyang hawak at dito ipinakita niya ang malaking spinal cord na buto, sabay sabi niya pa na bagamat ay masyado itong malaki. Ang buto na kanyang hawak ay tinatawag na Bihang Spine at ang Edeya rank at overall combat ability naman nito ay parehas na A at tatlo na plus. Ang spine na ito ay pagmamay-ari ng hari ng multo na si Bihang at pwede itong gawing sandata. Mas malakas naman ang pinsala nito kung ihahampas sa spine din ng kanyang kalaban. Ekwenento naman ang ating bida sa leon na ang kanyang pinagdaanan sa kanyang tiyuhin na araw-araw siya nitong pinapalo sa likod ng kagaya nitong kanyang hawak. Nakangiti naman si Jinsung na hindi niya iniisip na sa likod lamang niya papaluan ang dambuhalang leon gamit nito. Dahil sa takot ng leon ay napasigaw naman ito na huwag niyang gawin yun at minungkahi niya na lang na patayin na lang siya sa mas mabilis na paraan ng huwag na siyang magdusa pa. At hindi naman siya pinakinggan ni Jinsung at pinagpapalo niya ito at sa bawat pagpalo niya sa dambuhalang leon ay napapasigaw naman ito dahil sa sakit. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay nandito na sina Teacher Ayong at kanyang kasamahan na kasapi ng maestri at nagulat sila sa kanilang nadatnan dahil tumambad sa kanilang harapan ang napakaraming malalaking buto. Habang si Jinsung naman ay kinuha niya ang tadyang ng dambuhalang leon at sinabi niya pa na ibabalik niya ito sa leon. Sinabi naman ni Teacher Ayong na nagkalat ang mga buto sa bawat sulok ng syudad.
At sa kanilang paglalakad ay nakita sila ni Jinsung habang binabaon niya ang tadyang ng dambuhalang leon sa bibig nito at tumagos. Inangat naman ni Teacher Ayong ang kanyang maskara upang makita kung sino ang taong sumigaw. Nanlaki naman ang kanyang mga mata nang makita niya na si Jinsung pala ito. Kaya naman tinanong siya ng dalawa niyang kasamahan na kung kilala niya ba ang taong yan at kung sino ba ang taong yan. Napagtanto naman ni Teacher Ayong na ang dambuhalang halimaw na leon ay isang mataas na kalidad na halimaw. Labis na lamang ang kanyang pagtataka kaya naman napatanong siya sa kanyang sarili na kung bakit parang hindi biktima si Jinsung sa sitwasyon na ito. Tinanong naman sila ni Jinsung kung wala bang magsasalita sa kanila at bigla naman itong napangiti sabay sabi niya na marahil ay gusto na nilang mamatay dahil walang nagsasalita sa kanila. Kaagad naman siyang tumalon papalapit kina Teacher Ayong sabay tanong niya na naman na kung yun ba ang gusto nilang maranasan at kaagad siyang sumugod sa tatlo. Nang makita yun ni Teacher Ayong ay bigla niya naman inutusan ng dalawa niyang kasamahan na ipalabas nilang dalawa ang kani-kanilang mga ideya dahil tutulong siya sa pakikipaglaban. Hindi pa man sila nakakapaglabas ng kanilang ideya ay meron ng tumalsik na dugo mula sa gilid ni Teacher Ayong at dahil sa sobrang bilis kumilos ni Jinsung ay agad namatay ang isa nilang kasamahan. Pagtapos noon ay masayang sinabi niya naman kay Teacher Ayong na huwag siyang mag-alala dahil ililigtas niya ito mula sa kanyang tiyuhin. Laking pagtataka niya naman kung sinong tinutukoy niyang tiyuhin. At dito ang bawat makikita ni Jinsung na lalaki ay nakikita niya ang itsura ng kanyang tiyuhin. Kaya naman agad na naman siyang sumugod at habang papasugod siya ay sinabi niya naman sa guro na ang kapalit ng kanyang pagtulong mula sa kanyang tiyuhin ay ang patayin niya siya. Napagtanto naman ng isang ito na si Jinsung ang may gawa ng mga nagkalat na buto sa paligid ng syudad at kaagad niyang inactivate ang kanyang ideya na tinatawag na Feast and Passion R one at meron itong ideya rank na A at ang overall combat ability naman nito ay A plus. Ang kanyang ideya na ito ay mas lalakas ang puwersa ng kanyang pagsuntok kapag paulit-ulit niyang sinusuntok ang kanyang kalaban. At mas tataas ng todo ang kanyang puwersa o lakas kapag ang kanyang kalaban ay mas mataas pa ang ranggo kaysa sa kanya. At nang walang ano-ano'y sinugod siya ni Jinsung at habang papaatake ang ating bida ay nagtatakang tanong niya naman sa lalaki kung bakit ang bagal ng kanyang pag-atake at dito aatakihin niya na ang lalaki gamit ang malaking buto at nang inihagis niya na tuluyan ang buto ay lumaki naman bigla ang mga mata ng lalaki habang ang ating bida naman ay masayang masaya sa kanyang ginagawa. Hindi naman maisakmura ng guro ang kanyang nakikita dahil bumulwak ang dugo sa kanyang harapan gawa ni Jinsung sa kamay ng lalaki. Namutla naman ang guro habang hindi makapaniwala sa kanyang nakikita dahil nararamdaman niya na nagmumula kay Jinsung ang aura ng kamatayan. Kaya naman napatanong na lang siya sa kanyang isipan na kung siya nga ba si Jinsung na kanyang kilala dati.
Paulit-ulit naman siyang tinawag ng lalaki at dahil hindi pa rin makapaniwala ang guro ay natulala lamang ito at maya-maya pa ay napagtanto niya naman na hindi na maganda ang sitwasyon na kanilang kinalalagyan kaya naman ginamitan niya ng kanyang ideya ang kanyang kasama na tinatawag na Rise Up. Ang Edeya rank naman ng kanyang ideya na Rise Up ay S at ang overall combat ability naman nito ay C. Ang kanyang ideya na Rise Up ay nagtagumpay sa pagsasalita ng isang pangungusap para sa tanging layunin ng pagpapagaling. Kaya nitong patubuin muli ang nawalang parte ng kanyang pinapagaling. Kaya niya ring pagalingin ang kanyang gustong pagalingin kapag nasa pitungpung porsyento pa ang natitira sa kanilang puso o utak. Umeepekto lamang ito sa mga karamdaman o sakit na alam o naiintindihan ng nagpapagaling. Ang nagpapagaling ay makakaranas ng matinding pagkapagod sa tuwing gagamitin niya ang skill niya na ito. Nang magaling na ang lalaki ay hindi na siya nagsayang ng minuto pa at kaagad siyang sumugod sa ating bida at habang papaatake siya ay namangha naman si Jinsung sa kanya at nagtatakang tanong niya pa na kung hindi na ba masakit ang kanyang kamay. Sinuntok naman ng lalaki ang buto na ginawang pananggalang ng ating bida sa kanyang harapan habang si Jinsung naman ay nakatayo lamang na pinagmamasdan ang lalaki na umaatake sa kanya. Kada suntok niya sa malaking buto gamit ang kanyang ideya ay tumatalsik naman ang kanyang dugo dahil sa tigas ng buto habang sinasabayan naman siya ni Teacher Ayong pagalingin ang kanyang sugat. At maya-maya pa ay nagkabiyak ang buto at sa huling pagsuntok niya ay nabasag ang malaking buto. Nang makita yon ni Jinsung ay pinalabas niya na naman ang kanyang murder support na tinatawag na Chain of Bone Cobweb at sinabi niya pa sa lalaki na huwag siyang gumalaw kahit na ilang segundo lang at tinawag niya na naman itong tiyuhin. Dahil ang nakikita niya sa lalaki ay ang kanyang tiyuhin. Kaagad naman siyang hinuli ng buto ni Jinsung at ang mahuhuli nito ay hindi na muling makakagalaw pa. Nabigla naman ang lalaki dahil sa sobrang bilis ni Jinsung at nasa harapan na naman niya siya at tinanong siya ng ating bida kung natatandaan pa ba niya ito at nag-aakma na siyang susuntok habang sinasabi niya na ginagawa siyang punching bag ng kanyang tiyuhin kagaya nito. Nagtatakang tanong naman ng lalaki na kung bakit siya naging tiyuhin niya. At nang walang ano-ano'y sinuntok niya ito sa ulo at dahil sa sobrang lakas ng pagsuntok ay lumabas ang dugo sa kanyang ulo. Naliligo naman sa dugo ang ating bida habang paulit-ulit niyang sinusuntok ito at paulit-ulit niyang tinatanong na kung masakit ba ito at tinatawag niya itong tiyuhin niya at sinabi niya pa na ginagawa niya ito noon sa kanya kaya naman tinanong niya ito na kung alam niya ba kung gaano kasakit ito. Namumutla naman si Teacher Ayong sa kanyang nasasaksihan sa kanyang harapan habang si Jinsung naman ay patuloy niya lamang tinatanong kung nakikinig ba ang kanyang tiyuhin sa kanya. Habang nagmamakaawa naman ang lalaki na tigilan niya na siya dahil hindi niya na kinakaya ang pinsala na kanyang natatamo. Bigla namang pinagaling ng guro ang kanyang kasama ng paulit-ulit habang ang kanyang kasama naman ay napatingin na lamang sa ating bida. Nang magaling na ang lalaki ay minungkahi niya naman kay Teacher Ayong na huwag niya na siyang pagalingin dahil hindi niya na gustong maramdaman ang ganitong klaseng sakit.
Binitawan naman siya ni Jinsung dahil nakita niyang magaling na ang lalaki. Kaya naman nagdesisyon siya na gamitin ang kanyang murder support at dito lumabas ang wooden bat na katulad ng kanyang tiyuhin na gawa sa nabubulok na puno at meron itong Edeya rank na F. Nang mahawakan niya na ang sandata ay walang awa niya namang inatake ang lalaki dahilan ng pagtalsik ng dugo at naligo sa dugo si Jinsung dahil dun. Wala namang magagawa si Teacher Ayong sa mga nangyayari kaya naman napaluhod na lamang ito dahil nawawala na siya ng pag-asa dahil sa sitwasyon na kanilang hinaharap sa ngayon. At dito maraming dugo na ang nasa paligid at nang mapatay niya na ang lalaki ay kaagad niyang nilapitan si Teacher Ayong at dali-dali niya itong hinawakan sa kanyang kamay. Habang hinahawakan siya sa kamay ni Jinsung ay tinanong niya naman ang ating bida na kung ano ba ang kanyang iniisip dahil ang dalawang tao na kanyang pinatay ay ang layunin lamang ay ang iligtas ang sambayanan. Hindi na siya pinatapos pang magsalita ni Jinsung at kaagad niya itong kinaladkad at tinawag niya ang dambuhalang leon na isang laruan. At dito dinala ni Jinsung ang guro sa harapan ng leon na hindi man lang makagalaw kahit isang sentimetro dahil sa buto ni Jinsung na ginamit sa kanya. Binati naman ng leon ang guro at laking gulat naman ni Teacher Ayong dahil nagsasalita ang dambuhalang leon. Sinabi pa ng leon sa kanya na parang gusto siya ni Jinsung dahil wala man lang kahit ni isang galaw sito. Namangha naman ang dambuhalang leon sa kanya at sinabi niya na swerte siya. Hindi naman makapaniwala si Teacher Ayong na nagsasalita ang dambuhalang leon na isang ideya. Sa isip-isip naman ng leon na hindi niya alam kung ano ang ideya ng magandang babae na kung bakit sa kanyang mga kamay gusto mamatay ni Jinsung, subalit meron siyang naiisip na plano na hindi niya dapat palagpasin dahil hindi na niya kinakaya pa ang pagpapahirap sa kanya ng ating bida. Kaya naman napagdesisyonan niya na kumbinsihin ang magandang babae. Kaagad niya namang sinabi sa babae na gusto ni Jinsung mamatay sa kanyang mga kamay kaya naman nagulat si Teacher Ayong sa nalaman niya mula sa dambuhalang leon. Nagalit naman ang ating bida dahil binuking ng leon ang kanyang pinaplano kaya naman bigla niyang inatake ang dambuhalang leon sa ulo at habang nagaganap ang pag-atake sa kanya ay minungkahi naman ng dambuhalang leon sa magandang babae na kung gusto niyang mabuhay ay umaasa siya na hindi niya palalampasin ang ganitong pagkakataon na mamatay si Jinsung sa kanyang mga kamay dahil sa hindi na maayos ang utak nito at meron siyang nararanasang trauma noong bata pa siya. At ang huling hiling na lang ng dambuhalang leon para sa magandang babae ay ang magtagumpay siya at tuluyan na nga siyang nawala na parang bula. Ginamitan pala siya ng ating bida ng tinatawag na Bihang's Rib na merong Edeya rank at overall combat ability na A at tatlo plus. Isang tadyang lamang ito na nagmula kay Bihang na siyang hari naman ng lahat ng mga multo. Domudoble ang tigas nito kapag tinamaan ang kanyang kalaban sa pamamagitan ng pagsaksak.
Pagkatapos noon ay napahawak naman ang ating bida sa kanyang mukha na tila ba nagsisisi siya sa pagpatay niya sa Dambuhalang Leon at sinabi niya na napag-usapan pala nila ng Dambuhalang Leon kung paano siya mamamatay. Nagtatakang tanong naman sa kanya ng guro na kung bakit pa ba niya kailangang mamatay at kung bakit niya ba ginagawa ang mga bagay na ito. Kaagad namang lumapit si Jinsung sa kanya at sinabi niya na marahil isa siyang walang kwentang bata at sakit lamang sa ulo ang dulot nito. Kaya naman sinabi ni Jinsung sa kanya na dahil isa naman siyang nurse na nagpaparusa sa mga masasamang bata na parang wala lang at tinanong niya ito kung magagawa ba niyang patayin siya. Napaluhod na lamang ang guro sa kanyang harapan dahil hindi niya kayang gawin iyon. Bahagyang nalungkot naman ang ating bida at tinanong niya ito na kung hindi niya siya kayang patayin. At bigla niyang sinakal si Teacher Ayong sabay sabi niya na kung ganun ay hindi niya na rin siya kailangan. Nahihirapan namang huminga ang guro dahil sa pagkakasakal ni Jinsung sa kanya. Habang ang ating bida naman ay tumatawa lamang at ekwinento niya na ang sinabi ng kanyang tiyahin sa kanya noon na ang mga walang kwentang tao ay dapat mamatay na lang. Kaya naman kailangan niyang mamatay noon araw-araw sa pagmamaltrato ng kanyang tiyahin sa kanya. Masayang masaya naman siya sa kanyang ginagawa at maya-maya pa ay bigla siyang tinawag ni Seon sa kanyang pangalan na hawak-hawak ang kanyang espada at unti-unti naman siyang lumalapit sa ating bida habang sinasabi niya na pakawalan niya ang guro at napansin naman siya ni Jinsung na papalapit sa kanya. Pinagmasdan naman ni Jinsung ang espada ni Seon at meron siyang naalala at kaagad niyang binitawan si Teacher Ayong sabay sabi niya na sa pamamagitan ng espada ni Seon ay magagawa niya siyang patayin at tinawag niya itong Vice Squad Leader. Nang papalapit na si Jinsung kay Seon ay sinigawan naman siya ng guro na tumakbo na siya. At dito naghahanda ng palabasa ni Seon ang kanyang ideya at sa isip-isip niya naman na noong kasalukuyan silang nakikipaglaban sa sindikatong peste ay bumalik sa normal si Jinsung pagkahiwa niya sa kanyang cute na sungay, subalit napagtanto niya naman na sa ngayon ay hindi pa rin bumabalik sa normal si Jinsung kahit na nakapatay na siya ng mga ideya. Kaya naman napagdesisyonan niya na kahit hindi man gagana ang kanyang pinaplano ay ito lang ang tanging paraan ang kanyang naiisip sa ngayon. Umilo naman ang kanyang espada at nagulat naman siya dahil hindi niya na kayang palabasan ang kanyang sungay at pilit niya pa ring sinisigaw na lumabas na ang kanyang sungay ng paulit-ulit. Makalipas ang ilang saglit ay hinawakan ng ating bida ang kanyang espada at masayang masaya naman siya dahil sa katangian ng espada ni Seon. At dagdag niya pa na ang espadang ito ay kaya siyang patayin at mamamatay siyang masaya sa pamamagitan nito. Hindi naman maintindihan ni Seon ang mga pinagsasabi niya. Ang espada ni Seon ay tinatawag na The Four Tigers Evil Slayer na merong Edeya rank na A at nakadepende ang pagsukat ng lakas nito sa gumagamit. Ang espada na ito ay nanggaling naman sa pinakamahusay na general ng dinastiya ng Shilla na si Kim Yusin. Isa na ito sa mga maalamat na antigo na nakaligtas sa napakahabang panahon.
At ang tanging makakagamit lamang ng espadang ito ay ang nagtataglay ng Edeya na mas mataas pa sa A. Pilit namang hinihila ni Seon ang kanyang espada subalit hindi ito binibitawan ni Jinsung. Linapit naman ni Jinsung ang kanyang mukha kay Seon habang tumatawa siya at sinabi niya pa na marahil hindi siya swordsman kaya naman hindi niya ito pwedeng magamit ng maayos, kaya naman inutusan niya si Seon na tanging siya lamang ang makakasaksak sa kanya nito at paulit-ulit niya lamang itong tinatanong na kung kaya niya bang saksakin siya. Nang marinig yun ni Seon ay nagalit naman ito at kaagad niyang sinipa si Jinsung sabay sabi na kung nababaliw na ba ito at tinanong niya na kung bakit niya siya sasaksakin. Dagdag niya pa na umayos siya. Sinabi naman ng ating bida sa kanya na ang kanyang espada ay pwede niyang magamit kahit hindi niya gamitan ng skill. Kaya naman nagmakaawa siya na patayin siya at dagdag niya pa na wala siyang pakialam kung ilang saksak pa ang kanyang matamo mamatay lamang siya. Muli na naman siyang sinabihan ni Seon nang umayos siya at magpakatino at may biglang dumating na mga taga-maestri at sinigaw nila kay Jinsung na huwag na siyang gumalaw pa at manatili sa kanyang kinatatayuan. Napalingon naman si Seon dahil hindi niya naramdaman na meron na palang dumating na mga taga-maestri. At dito pinalibutan na nila si Jinsung. Habang ang isang lalaki naman ay inalalayan niya si Teacher Ayong at sinabihan niya ito na magaling at dagdag niya pa na papunta na rin dito si Lizin at sila na muna ang bahala dito bago pa dumating si Lizin. Masaya naman si Jinsung at nagtataka siya na marami siyang nakikita na kamukha ng tiyuhin niya at tinanong niya ang mga ito na kung kailan pa sila dumating. Habang pinapatayo ng lalaki si Teacher Ayong ay nagtatakang tanong naman ng lalaki sa kanya na kung talaga bang ang lalaking iyan ang kanilang target at napatanong naman siya na kung uumpisahan na ba nilang labanan ang lalaking ito. Tugon naman ni Teacher Ayong habang namumutla na hindi sapat ang kanilang puwersa sa ngayon at kailangan nilang panatilihing malayo kay Jinsung. Hindi naman maintindihan ng lalaki kung ano ba ang ibig sabihin ng guro dahil ayon pa sa kanya na isang bata lamang ang kanilang huhulihin. Binati niya naman si Teacher Ayong at tinawag niya itong tiyahin. Bigla namang sumigaw ang isang miyembro ng maestri na napapalibutan na siya at sumuko na siya. Wala namang pakialam si Jinsung sa kanilang mga sinasabi at ayon pa sa kanya na binati niya naman sila ng maayos at tinanong niya ang mga ito na kung sasaktan na naman nila siya. Habang ang isang miyembro naman ng maestri ay sinabihan siya na kung hindi siya susuko ay gagamitan na nila ito ng dahas upang madakip ito. Kaya naman napagdesisyonan ng ating bida na mag-uumpisa na siyang patayin silang lahat at pinalabas niya na ang kanyang murder support. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at e-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.